Oh guys, tuturuan tayo kung sa pagligpit ng ano, pagligpit ng mga gamit ng pagluluto. Suka. Suka. Saan lang kon suka?
Ginano ni bay.
Paano pagligpit yan? <laughs> Pre.
Ngani. Eh, butang plastic ka.
<coughs> Oh.
Viral di ba si Kumar?
<laughs> Oray, mga kinahig sa <laughs> kaha. Mga hugaw sa kaha ba ay nagluto ba ng kada
Mga subscriber. <laughs> Subscriber mga tamburingit.
oh, kada haon sa manok.
<laughs>
<laughs> Kunin yung duwi tapos lagay sa balde.
Please subscribe sa YouTube channel ni Jason Yap.
Paano sa RB sa Inupakan kay May?
Ha?
Paano sa RB sa Inupakan?
Ano pa ka na?
Oh, lagay na plastic.
Wala ko pagtawag na mo ni Richard.
Kasi itapo na daw. Taga puti budbo na guys ha.
Pa-subscribe sa YouTube channel ni Jason Yap.
<laughs> Guys, tiban ini guys.
<laughs> Tamburigit.
Pre, kasi pangani mo, pre. Kasi pangani mo. <laughs> Kasi pangani mo.
John Lloyd Cruz.
John Lloyd Cruz daw sa Puting Budbod. Shout out sa Bansuela Family. <laughs>
Please subscribe.
Shout out sa <laughs> Bansuela Family daw.
Tamburigit.
Gusto niya umuwi ng Leyte para mag-ano ng manok, mag tari-tari. Pre, tiyo mo pre. <laughs>
Tari-tari gamay.
Ada kabuang.
Sok-sok gamay. Oh, yan si Loki. Tamburigit.
Pre, tari pre, pre. Wala tari ngayon. <laughs>
Loki, tamburigit.
Pre.
<laughs> Ay, kauyag ka.
<laughs> Kira kay para makita ka sa kagdaan.
Kita pre kay nga na ya.
Kita ka di Plotex.
Nga na, unta ka. Sun, ano ba mag-istorya ka ba nga na?
Soka.
Please subscribe po sa aming YouTube channel.
Maglilinis na kami, guys. Ang daming tao, guys. Oh. Mga chika, guys, mga ma'am, ma'am, sir. Oh. Wala tayo yung ano. Bibili pa tayo ng bagong cellphone. <laughs>
Nag-aantay na lang po kami ng Pasko.
Pre, bibili yung bagong cellphone, pre. <laughs>
Mamumuti na lang ang buhok mo, hindi ka pa makabili ng cellphone.
Ah!
<laughs> Bal, lagi son.
<laughs>